Magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-foodtrip, at ngayong araw pala mga ka-foodtrip, mabisang birthday and vlogs na naman to mga ka-A F T dahil naimbitahan tayo ni Kuya Danny Reyes sa kanyang kaarawan. At dahil birthday niya mga ka-A F T, ipapakita ko sa inyo kung ano mga lulutuin nilang putahe, kaya huwag na natin patagal mga ka-A F T. Let's G! Tapos to pala mga ka-A F T, kasama ko pala yung pinsan ko na si Aaron.
Mga ka-A T, kakagising lang natin ni Aaron.
Yan, papunta na pala kami kila Kuya Danny. Tapos ito, saktong-sakto, papunta rin sila kila Kuya Danny, kaya sumakay na kami dito sa mahiwaga nilang big bike.
Aaron.
Tapos yan, papasok na pala tayo mga ka-A F T sa kanila. Tapos ito ang ating birthday boy, si Kuya Danny. Tapos ito yung kakatayang baboy, tignan nyo naman yan, napakalaki niyan. Tapos iyan, sama muna tayo kay Kuya Danny. Dito muna tayo sa pinaglulutuan niya. May nakasalpak na pala dito mga ka-A F T, dalawang tulyase na may tubig. Tapos ito, tinalian na yung baboy. Yan, papatulugin muna to. Tapos ito, may dalawang kambing mga ka-A F T na dumating. Tapos ito yung aso, natatakot siya mga ka-A F T sa kambing. Tapos ito mga ka-A F T, may padating na rin na isang baboy mga ka-A F T na katayin. Tapos ito, tamang walk trip muna mga ka-A F T itong kambing. Tapos ito pala mga ka-A F T, habang tulog pa yung baboy yan, sinasamantalan nila kuyang hiluran tong baboy. Tapos ito, bakit natanggal na mga ka-A F T yung ulo? Awit yan, kala ko nililiguan lang nila. Tapos ito, may dala na silang P M one mga ka-A F T. Tapos iyan, P M one ulit. Yan, medyo malaking P M one yan. Talagang solve na solve ka dyan. Mapapa-only rice ka dyan. Tapos ito, P M two naman mga ka-A F T itong bit-bit nila kuya. Tignan nyo naman yan. Talagang solve na solve ka dyan. Talagang ilang tulyasi yung kanin yung papataobin yan. Tapos ito naman mga ka-A F T, tamang paantok na tong baboy mga ka-A F T. Tapos ito, si Kuya Benny nagtatanggal ng balat ng baboy sa karne ng baboy para mailuto yung balat. Tapos ito naman yung malaman loob ng baboy yan, pinapakuluan lang nila kuya. Tapos iyan, tamang hango na rin pala agad to si kuya kasi gagayatin na to mga ka-A F T. Yung lulutuin pala dito mga ka-A F T ay adobo. Talaga napakabisa na ito, panggising ng mga rayuma nyo. Tapos ito naman mga ka-A F T, yung kambing yung kakatapos ng supletehin. Tapos iyan, tinatanggal na pala ni tatay itong mga libag-libag ng kambing. Tapos ito naman, dito naman tayo mga ka-A F T sa kabila. Yan, nagtatadtad na mga ka-A F T ng buto-buto ng baboy. Yan, para masimulan na rin ito mga ka-A F T lutuin. Tapos ito naman yung mga tita-tita natin. Yan, yung mga nanay yan, tamang gayat na sila ng mga lulutuin. Tapos ito naman si Aaron dyan. Yan, sinusukat niya mga ka-A F T kung hanggang saan daw aabot yung kayamanan niya. Tapos ito, balik tayo dito mga ka-A F T. Yan, nagisa lang ng sibuyas bawang. Tapos iyan, follow up ng lomo tsaka isaw ng baboy. Tignan nyo naman yan, napakasarap yan. Talagang nai-imagine ko na pag natapos yan. Tapos ito naman, dito tayo sa kabila, nagisa lang ng luya, bawang, sibuyas. Tapos ito, yung buto-buto mga ka-A F T, tamang waiting na siya. Lulutuin pala dito mga ka-A F T ay batchoy mga ka-A F T. Napakabisang tanghalian to mga ka-A F T para sa mga manulungan. Talagang napakasoli yan. Tsaka napakadali lang yan mga ka-A F T lutuin. Tapos ito naman, dumagdag na mga ka-A F T yung mga tita natin na maggagayat ng mga karne mga ka-A F T. Tapos ito, dito naman tayo sa kabila. Yan, tamang saing na si kuya ng kanin mga ka-A F T para pagka naluto na tong kanin, saktong-sakto, luto na rin yung mga patanghalian natin. Tapos ito naman, yung mga balat na nagayat. Yan, nilagay lang pala ito mga ka-A F T sa stainless. Tapos ito naman, si kuya may dala ng P M one. Ito pala mga ka-A F T yung pangalawang pinatulog na baboy. Tapos ito, si kuya tamang tanggal ng pata.
Tas ito, tamang hiwa na dito sila mga ka-eighty yan. Onti pala yung mga naghihiwa dito pero mamaya marami na yan. Tas ito yung dalawang ulo, tas mga pata. Yan, tas dito naman, balik naman tayo dito sa talitis natin, tsaka lomo, talagang napakasarap yan. Tas ito naman yung kambing mga ka-eighty. Yan, tinatadtad na nila kuya. Tas ito naman yung pandinuguan mga ka-eighty, yan, ginagayat na rin nila nanay. Tas ito naman yung mga nahiwa nila mga panghamunado tsaka minudo, okay na to mga ka-eighty. Tas ito naman mukhang pangrebosado to mga ka-eighty. Tas ito naman mga ka-eighty, balik tayo dito. Yan, nilagyan lang ng ketchup tong ano, nung talitis. Pero may timpla na yan mga ka-eighty na toyo mga ka-eighty. Yung ketchup yan, dagdag lasa lang yan, tsaka kulay. Tas yan, hinango na rin to. Yan, talagang napakabisa na ito mga ka-eighty almusal. Talagang salubong sa rayuma. Tas ito naman mga ka-eighty, bago tayo mag-almusal yan, videohan muna natin tong paglagay ng balat mga ka-eighty. Yan, papakuluan lang pala to para magayat-gayat na rin. Tas iyan, tamang food trip na sila dito. Tas ito naman si Aaron, tamang food trip na rin, oh. Tas iyan, kanya-kanyang pwesto na to mga ka-eighty. Talagang talo-talo muna to. Tas ito, may dumaan pala dito mga ka-eighty, nagbebenta ng kabuti. Talagang napakabisa sa bawan yan. Tas ito naman mga ka-eighty, nakapaglagay na tayo, hindi na natin napakita yan. Siyempre, babanatan na natin to mga ka-eighty. Talagang napakabisa ng almusal natin, oh. Talagang kulang na lang dito mga ka-eighty, sausawan na suka. Eh, talagang punit na punit talaga dito mga ka-eighty itong ano mo, yung paa mo dito pagka nakarami ka na ito. Tas yan, tama na muna mga ka-eighty yung mga dada natin mga ka-eighty. Banata na natin to para makapag-video na tayo ng malupitan mga ka-eighty. Yan, ratratin na natin to. Tas iyan. Tas ito mga ka-eighty, naubos na pala natin. Siyempre, balik na agad tayo mga ka-eighty. Tas ito, nagmamarinate na pala sila ate dito mga ka-eighty ng minudo. Yan, naglagay lang sila ng sibuyas, bawang, tsaka, ayan, di ko alam kung anong tawag dyan. Ay ano pala, pickles. Tas ito, naglagay din ng tomato sauce. Tas iyan, mga pasas. Tas ito naman, dito tayo sa kabila, yan, tinatanggal na pala yung balat sa ulo mga ka-eighty. Tas ito naman mga ka-eighty, yung batchoy natin mga ka-eighty, yan, paluto na rin pala to. Di ko na napakita yung mga nilagay na mga kung ano-ano. Tas iyan, si Aaron, tamang halo muna. Kala mo talaga nagluto eh. Tas iyan mga ka-eighty, pagkatapos kumain na naman ulit, yan, kain na naman ulit mga ka-eighty. Yan, wala tayong gagawin dito kundi kumain lang na kumain. Siyempre, napakasarap niyan mga ka-eighty ng batchoy. Tas ayan, oh, talaga napaka-pogi na nagsasandok, oh. Yan, tipid naman na ito. Talagang sabaw lang yung food trip. Tas yan, ang ating birthday boy, tamang food trip muna. So yan mga ka-eighty, habang nagpo-food trip sila doon, dito naman tayo mga ka-eighty, magsisimula na kasi sila dito magmarinate ng hamonado. Tas yan, naglagay lang ng bawang. Tsaka dito naman, bawang sa kabila. Tas naglagay na rin pala dito ng pickles. Tas pickles din doon sa kabila. Tas ito naman, yung minudo, okay na to. Di na natin napakita yung mga ibang nilagay. Tas iyan, naglagay lang pala ng bell pepper, paminta. Tas ayan, follow up mga ka-eighty ng patis. Yan, bahala na kayo kung anong trip nyo. Kanya-kanya naman tayo ng pagluluto ng hamonado. Tas ito, dito naman tayo sa kabila mga ka-eighty. Yan, hinango na pala tong balat na sinalang mga ka-eighty. Talagang pwede na tong gayat-gayatin. Tas ito naman, balik tayo ulit dito. Yan, di ko na alam yung mga nilagay dito sa hamonado na to. Basta yan, mekas-mekas na yan insan.
Tapos ito naman, pinapalakol na to mga ka-eighty yung pata ng ano, pata ng baboy, pata team pala dito mga ka-eighty yung gagawin. Tapos ito naman yung balat ng pangalawang baboy. Yan, mukhang okay na rin ito mga ka-eighty. Tapos ito naman, yung minudo, sinalang na pala. Hindi ko na napakita mga ka-eighty yung pagsalang, pero okay lang yan. Tapos ito naman mga ka-eighty, ang ating birthday boy, tamang papogi muna. Yan, nagpalinis siya ng kuko. Tapos ito naman, dito naman sa kabila mga ka-eighty, yung mga nahangong balat yan, hinihiwa na nila mga ka-eighty, pandinuguan yan. Tapos ito naman mga ka-eighty, ang for the boys mga ka-eighty, dila ng baboy, tsaka utak ng baboy. Talagang napakabisa yan mga ka-eighty, gawin pulutan. Tapos ito naman mga ka-eighty, lipat naman tayo dito sa kabila. Yan, minamarinate na pala ni nanay itong mapangkalderetang buto-buto mga ka-eighty. Tapos ito naman yung mga namarinate na, tamang waiting na lang maisalang. Tapos ito naman mga ka-eighty, yung kambing mga ka-eighty, natalupa na. Tapos ito yung mga laman loob. Tapos ito naman, tamang tadtad na si tatay ng ribs ng kambing mga ka-eighty. Tapos ito naman mga ka-eighty, ang for the boys mga ka-eighty, ang ginagayat na mga ka-eighty, gagawin pala dito mga ka-eighty ay kinilaw, talaga mabisang pulutan yan mamaya. Tapos ito naman sila tita tsaka sila beshi mga ka-eighty, tamang gayat na sila dito ng ano, kamote. Tapos ito, ito naman yung mga balat na igayat na, talagang masarap yung pandinuguan. Tapos ito naman mga ka-eighty, tamang waiting na lang dito mga ka-eighty, maiga yung ano, sabaw ng ano, ng minudo mga ka-eighty, talagang napakabisa na yan. Tapos ito sa kabila, yan hinahango na to mga ka-eighty yung balat ng baboy mga ka-eighty para maigayat na rin. Tapos ito nagsalpak ng tulyase. Tapos kabila naman dito, nagsalpak na rin mga ka-eighty ng isang tulyase para malutuan na. Tapos yan, nilagay na pala itong balat ng baboy. Yan, chichicharonin to mga ka-eighty bago dinuguanin mga ka-eighty. Tapos ito, nagsalpak din sa kabila. Tapos nagisa ng bawang. Tapos sibuyas. Tapos ayan, tignan nyo naman yung tagahalo natin. Napakabogi niyan mga ka-eighty. Yan, shoutout sa iyo. Tapos to naman si Aaron, ang ating tagasalpak. Yan, sinalpak na ni Aaron tong tirang minudo mga ka-eighty. Yan, onti na lang yan, pero goods pa rin yan. Tapos yan, tamang halo muna hanggang sa mahalo siya, syempre. Tapos ito naman sa kabila, yan, nagdadagdag lang ng pineapple sa amin na marinate hamonado. Yan talaga napakasarap yan. Mas maraming pineapple, mas masarap. Tapos ito naman, kinakayod na ni Kuya yung balat-balat para hindi dumikit, para maging chicharon siya mga ka-eighty. Tapos ito naman, yung pang for the boys, yan, balik tayo dito, naglagay lang ng luya. Tapos gahit ng sibuyas. Yan, titimplahan na to mga ka-eighty, talaga napakasarap niyan. Tapos yan, maraming sibuyas, mas masarap. Tapos yan, halo-halo lang. Tapos follow up mga ka-eighty ng suka. Tapos betchin, pampabata. Tapos ito naman sa kabila mga ka-eighty yung ulo tsaka paa, pang sinampalukan yan. Tapos ito naman ang ating mga tita, tamang gahit ng carrots. Tapos ito naman, nagahit na nila din yung patatas tsaka ito yung kamote. Tapos ito, balik tayo dito sa dinuguan. Yan, dumidikit-dikit na, talagang masarap na yan. Tapos yan, tamang bawas na ng mantika kasi napakadami niyan mga ka-eighty oh.
Talagang pagkahinigop mo yan, makikita mo na agad si Lord. Tas to naman mga ka-eighty sa nanay, talagang mekas-mekas na mga ka-eighty yan, pang minudo yan mga ka-eighty. Tas ito naman, pampapaitan yan, laman loob ng kambing. Tas ito ang ating pang for the boys yan, nagagayat lang ng sili. Tas yan, nilagay na. Talagang hindi talaga kompleto mga ka-eighty ang pulutan pagka walang unting anghang eh. Yan talaga yung magpapasarap sa inuman mga ka-eighty. Talagang solid na solid yan. Tas ito naman, ito naman yung mga karne ng kambing mga ka-eighty, nagahit na pala to. Tas ayan, titimplahan lang ni Kuya Benny ng ano yan, toyo. Tas ayan, di ko alam kung ano mga nilagay na mga kung ano-ano dyan. Basta yan na yun. Tas ayan, timpla lang ng pampapogi, syempre, betchin. Tas ayan, ang ating mahiwagang panghalo. Yan, mekas-mekas yan mga insan. Talagang yan yung magpapasarap dyan. Tas ito naman, dito naman tayo sa kabila. Yan, tamang gahit si tatay dito ng maraming maraming luya. Talagang masarap sa papaitan yan. Mas maraming luya, mas masarap. Tas ito naman, yung bayag ng kambing mga ka-eighty. Mukhang natutong na pero goods pa rin yan mga ka-eighty. Talo-talo na yan mga ka-eighty sa sausawan mga ka-eighty na toyo with kalamansi. Tas iyan na. Hmm, talaga, first bite ka talaga. Tas ito, kuha din tayo mga ka-eighty. Di pa tayo nakakatikim niyan. Tas iyan, sasawnan natin dyan mga ka-eighty. Tas first bite. Ayun mga ka-eighty, goods naman mga ka-eighty. Lasang penoy siya na may pagkabalot. Tas to naman, sinalang na yung balat ng kambing mga ka-eighty. Yan, papalambutin lang yan. Tas to naman, sa kabila, nilagay na pala dito yung ano, yung mga laman loob. Tas to naman, nilalamas-lamas na yung dugo kasi may mga buo-buo yan. Tas ito naman mga ka-eighty, sumilid na ang Gin four. Yan, tagayin na natin yan mga ka-eighty. Di na natin pinapatagal yan. Pero ontian lang natin para di tayo malasing mga ka-eighty kasi magbibideo pa tayo. Tas yan, talaga napakatapang ng unang tagay mga ka-eighty. Mapapasipol ka. Tas ito naman, naglagay na pala dito mga ka-eighty ng dugo. Yan talagang pipinisin na to mga ka-eighty. Talagang solid na solid na to panggabihan mga ka-eighty. Tas ito, tamang halo na si Aaron. Kala mo talaga. Tas yan, halo-halo lang. Sabay lagay ng siling green. Yan, goods na yan mga ka-eighty. Tas yan, hinango na pala ni Aaron. Yan, napaka-solid na yan mga ka-eighty. Nakakapanlaway ito mga ka-eighty. Talaga mapapatiwalag ka sa sarap niyan mga ka-eighty. Tapos naman sa kabila, nagsalang na pala mga ka-eighty ng kaldereta mga ka-eighty. Di na natin napakita. Tapos ito naman, nilagay ng tulyase. Tapos lagay ng mantika. Tapos gisa lang ng bawang, bawang. Tapos halo-halo lang. Tapos yan, naglagay na pala ng sibuyas. Di ko na napakita. Tapos ito, nilagay na pala yung kalderetang buto-buto. Yan, hinalo-halo lang. Talaga napakaganda ng kulay mga ka-eighty oh. Ito naman, pang rebosado mga ka-eighty yan, tinimplahan lang pala ng mga kung ano-ano yan, tsaka itlog. Yan, di ko na napakita kasi talagang napaka-busy ng mga tao dito. Tapos yan, naglagay ng harina. Tapos yan, halo-halo lang mga ka-eighty. Ito, ito talaga yung masarap sa ano eh, sa birthdayhan. Ito yung hinahanap ko palagi, rebosado. Kaso napakabilis niyan mga ka-eighty maubos. Tapos yan mga ka-eighty, bago ang lahat, syempre food trip na tayo mga ka-eighty.
Trip muna tayo.
Inabot na tayo ng gabi, talagang gutom na gutom na tayo mga ka-eighty.
Bye.
Tapos yan, lagay na natin ang kanin yan. Yan, di na natin pinapatagal yan. Tapos yan, yung bagong luto na dinuguan, lagay na natin dyan habang mainit pa. Talagang solve na solve yan talaga. Tapos yan, yung kaninang umagahan natin na batchoy. Yan, palag-palag na yan. Tapos yan, di na natin pinapatagal yan.
Ako na yung dinuguan.
First bite na natin yan. Oh. Mm, talaga. Talagang napaka-solid talaga mga ka-eighty ng dinuguan. Tapos papalo pa mo pa ng ganto. Yan oh.
Talaga sakmalin mo na yan, no? Tas ito, tamang food trip na si Aaron. Wala nang kibu-kibu mga ka-eighty. Talagang dire-diretso na siya. Tas ayan, balik tayo dito. Yan, banata na natin ito mga ka-eighty. Yan, para mabusog na tayo kasi kanina pa tayo gutom na gutom. Tas ito mga ka-eighty, naubos na pala natin mga ka-eighty. Siyempre, pagtapos natin kumain, huwag natin kakalimutan mga ka-eighty uminom ng tubig kasi yan yung magpapapogi sa atin mga ka-eighty.
Oh.
Gusto pala mga ka-eighty, papaalam na pala tayo sa birthday boy mga ka-eighty kay Kuya Danny yan.
Salamat ah. Sa palangak.
Salamat po sa pag-imbita nyo sa akin.
Ka-eighty yata, uwi na tayo.
Tas iyan, bukas na lang natin tutuloy mga ka-eighty.
Ah, malolobat na rin cellphone natin.
Kaya hanggang dito na lang.
Continue na natin ito bukas mga ka-eighty.
Salamat!